Madlang people, tayo ay magluto tayo ng tortang talong guys. Ito po ay gin ano ko na siya guys, gin ano sa kawali, ay sa kaho, sa ano sa ano ko na siya guys. Ginluto ko na siya guys. At balatan na natin guys. Ito ay request ni dalawang boss. Ay kakain daw sila ng ano guys, tortang talong Filipino style nga pangluto guys, ng patlijan. Nakaluto na ba kayo guys? Ito ay ginsugba ko guys sa ano, sa stove lang. Wala man dito guys, ano, uling, bawal dito guys. Pwede sa garden. <laughs> Yan, ito na po ang ating talong guys. Ginhugasan ko na guys para malinis ang ano guys, ang ating talong. Walang ano na guys, walang itim-itim guys. Talong, talong guys, ang ating ulam. Nakaluto na ba kayo madlang people dyan? Hmm, magluto na kayo ng inyong ulam dyan guys. Yan guys, ay ginlagyan ko lang ito guys ng black pepper at saka salt guys. I-ano natin, i-mix. Post, naglagay ako ng uh, ano guys, ng garlic powder guys. Yan lang ang ginlagay ko guys, para may sabor na garlic guys. Usaw natin sa itlog. Itlog, itlog. Tapos para mag-crispy siya guys, ilagay natin sa cornstarch dito guys. Yan. Lagyan natin ng egg sa itaas guys. Yan. Yan, pakrispihin natin guys ang ating talongges guys, para magustuhan ng ating mga mahal sa buhay guys. Diba guys? Para happy naman sila guys sa ilang kinakain guys. Ginbaliktad ko na siya uli guys. Mamaya ibaliktad ko naman siya. Ito talaga ang paborito ng aking anak guys. Tortang ano guys, tortang talong guys. Paborito yan niya. Nalagay niya sa tinapay guys. Kung gusto nyo guys mag-crispy crispy guys, ilagay nyo guys sa inyong uh, oven.
Para mag-ano guys ang oil niya. O sa bakit masarap ang tortang talong guys. Masarap. Tapos may kamatis at saka cucumber guys na salad. Wow, ang sarap. Bongga guys. Yan, ito na po ang ating tortang talong guys. Talong guys. Yan ang paborito ni Madam Aiten kag ni Boss Selim guys. Tara guys, magkain na po tayo.